Ang ganda talaga dito sa bukid, Nay, no? Yes, anak. Pero nagki-crave ako ng mangga ngayon, anak. Ikuha mo naman ako. Ma, hindi mo ba nakitang umuulan? Baka madulas ako. Tsaka hindi ako marunong umakyat, Nay, oy. Ay, imposible. Mukha kang unggoy, nak. Tapos hindi ka marunong umakyat? Ay, shit. Baka nakakalimutan mong magkakamukha lang tayo dito, Nay. Ah, ganun ba? Eh, hindi naman ganoon kataas yung aakyatin mo, anak. Sige na nga. Pag ako nahulog dito, ha? Wala namang bunga dito, Nay. Dito, anak ko, meron dito. Ha? Asan? Ito, oh, dito. Nay! O ano? Sino yung nasa likod mo? Ha? Wala naman, anak.
Huh? Hindi mo ba yan nakikita, Nay?
Ayan na naman yung mga nakita-kita mo, oy. Bumaba ka na nga lang dito.
Hoy! Umakyat na siya, Nay!
Hindi mo ba ito nakikita? Ha? Wala naman na. Yung singit mo lang yung nakikita ko. Medyo sumilip dito, oh.
Tulong!
Eh. Maawa ka, te. Inutusan lang ako ng nanay dito na manguha ng mangga.
Ayaw multahin mo!
Lo.
Ah! Tulong, Nay! Ayoko bang mamatay? Marami pa akong pangarap sa buhay! Hindi pa ako naka-crush back ng crush ko!
Ay. Oh, umalis na tayo dito, Nay. Parang binabantayan tong puno, eh. Ewan ko sa'yo, eh. Tara na nga. Mag-order na lang ako ng mango float.